Sobrang nanghihina ako kanina, kala ko mamamatay. Ang hirap talaga.
Mula Isabela, lumuwas pa si Nanay Lina sa Baguio City para magpa-chemotherapy. Ito'y dahil mayroon siyang stage 3 cervical cancer. Pero ang kanyang chemotherapy sana ngayong araw naunsyame dahil wala itong nahanap na supply ng dugo. Maliban dito, kapos na rin sila sa pera.
Yung pera namin talaga eksakto lang sana kung walang problema sa dugo, eh hindi ko naman naiintindihan yun. Kaya tiis-tiis lang eh. Ang daming lakad-lakad. Awa ng Diyos, nakapasok kami sa Malasakit, charity, ganun. Tapos yun nga, every 21 days, andito kami sa Baguio. Pero syempre, pera talaga ang produce. Awa ng Diyos, na libre naman yung ano, yung chemo, yung amin lang dito.
Yun lang po, yung dugo lang po talaga.
Ngayon, nagka-problema ako sa dugo ngayon. Yun nga, hindi ko alam kung bakit.
Para matuloy ang kanyang chemotherapy, lumuwas ang kanyang asawa mula Isabela para mag-donate ng dugo.
Baka may remedyo kasi talagang wala na kaming budget. Problema ko pa yung pagkain namin, tsaka pamasahe pa uwi. Tapos, sabi, nag-wait ka lang siguro mga 2 to 3 hours. Baka may mag-donate, mag-order ng B+. Tapos yun nga, nagpipray ako talaga sana magkaroon kasi talagang ano, ang hirap ng pakiramdam. Hindi ko maiwasan umiyak eh. Iyak ako ng iyak kanina, sabi nga, siguro naawa din yung doktor.
Mahirap, ma'am. Kasi nga, ma'am, yun nga, magdodonate ka ng dugo na hindi mo sigurado kung papasa ka sa interview. Yun nga, ma'am, ang kinakatakot ko ngayon eh, baka ma-delay. Eh, magtatagal na naman kami dito. Eh, ito, tsaka hindi naman kami taga dito.
Mabigat daw ito para kay Lina lalo pat naiwan sa probinsya ang kanyang apat na anak. Pero pinili nitong magpakatatag para sa kanyang gamutan. Isa lamang si nanay sa mga pasyente ngayon sa Baguio General Hospital na apektado sa kakulangan ng supply ng dugo. Noong Lunes, June 16, ipinost sa Facebook page ng BGHMC na kritikal ang kanilang supply ng dugo na kinakailangan ng mga pasyente. Problema rin ito ngayon ng Red Cross Baguio City Chapter.
So yun ma'am, lean months, ngayon ma'am na June, July, August, September, bakit po? Siyempre ma'am, tag-ulan yun. So kumbaga, yung mga donors natin, iniisip pa rin ma'am nila yung safety ma'am nila na syempre ma'am, baka mabasa, busy, as much as possible. Lalo pa ma'am, di ba, usually pag ganitong ano is, hindi lang tag-ulan, bagyo times natin talaga dito sa Baguio yung mga months na yun.
Sa datos ng Red Cross Baguio, mula January hanggang Mayo ngayong taon, nakakakolekta na sila ng halos 2,277 na blood bags at nakapagbigay na sila ng halos 3,500 30. Sapat na raw ang apat na kataong nagdodonate ng dugo kada linggo at karamihan sa mga donors sa lungsod ay mga estudyante. Katumbas na yan sa 400 cc na dugo na makakatulong sa 6 hanggang 12 pasyente depende sa kanilang pangangailangan.
Mas marami talaga yung need ng blood kaysa dun sa nako-collect natin.
Kaya naman umulan man o umaraw, 24 oras silang bukas para sa mga nais mag-donate ng dugo.
Kahit papano naman po, we have, as much as possible, 2 to 3 to 4 blood donations in a week, 1 to 2 blood donations in a day. So, kahit papano, ma'am, mababa man yung supply, but nagagawan pa rin, ma'am, naman natin ng paraan because si Red Cross, ma'am, di ba, ma'am, meron tayong 102 chapters nationwide. So, kumbaga, si Red Cross Baguio, kung wala po siyang available na blood, nandyan si Red Cross Benguet, nandyan si Red Cross Pangasinan, La Union. Kumbaga, napapaligiran, ma'am, kami.
Para sa mga nais mag-donate ng dugo sa Baguio General Hospital and Medical Center, bukas sila mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Angel Arquero, RNG News.